Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang interview, natanong si Alden Richards kung ano ang masasabi niya tungkol sa Kathniel breakup. Marami ang nagsasabi na bagay daw silang dalawa ni Kathryn dahil pareho daw silang single. Hindi naman sinasarado ni Alden ang posibilidad na ito.
Opo.
Alden, anong ano, nagulat ka ba dun sa Kathniel breakup?
Ah, yes. Nagulat po ako. Pero unahan ko na po kayo. <laughs> Hindi po ako magko-comment sa kahit anong questions about...
Hindi, pero maraming fans nagre-request, muli kayo magtambal ni ano.
Well...
Kayo na lang daw ni Kathryn.
<laughs>
Kayo na lang daw.
Pareho naman kayo single.
So wala na siya nasagot.
Ako po, parang respeto ko na lang po sa kanilang dalawa if I just keep quiet po with this issue. Pero hey, tingnan na lang po natin kung ano magiging turnout. Pero sa ngayon, parang they deserve the space that they have, they need to go through.
A possible
Oh.
Pero comment ka na lang doon sa mga may gustong magtambal uli kayo.
project.
May mga nag-ship ngayon sa inyo na KathDen na lang daw.
Oh. Oh.
Uy,
Anong comment mo doon?
<laughs> ayoko pa rin po mag-comment doon.
Bakit?
Pero baka galing po yun sa, of course, sa Hello Love Goodbye, sa success ng film.
Oo.
And si Kath naman po and I are good friends. So, kumbaga, we'll never know po what the future holds. Pero yun nga po, kasi medyo mainit po yung topic. Baka maisali po ako ulit. Ako po yung mabash. Ayoko na po nang nababash. So, tatahimik na lang po ako sa issue na yan. When are
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.